Guys, welcome back again dito sa ating YouTube channel. Manguha po tayo guys ng odlot sa balanghoy kay ato siyang lutoon. Yan. Tayo guys. Wag na abtangan ni, ni Pex nga ni pagkuan haras. Yan guys. Siya yung nangunguha ng talbos ng balanghoy. Oh, <laughs> talbos ng kamuting, talbos ng kamuting kahoy. Ayun. Pala guys, para maintindihan niyo yung ating uh, pagsabi. Talbos ng balanghoy yan guys. Yan, marami. Yan. O kana lang dahil imong panguhaon.
Mm.
Ang gamas din di kay.
Udlot ba?
Iya man panganaon, iya iyang anaon.
Mm.
Pak pak. Hindi na dahil makaudlot ko dahil kay iya na gud yung pinanguhaan kani. Ginaganyan daw yan guys, ganyan. Ito, ganito lang yung kukunin natin guys, yung pinakamaliit. Ayan. Ito lang ganyan yan. Ayan, wala tayong cameraman kaya ganito lang ang ating gagawin. Ayan.
Para makaubos ka buha.
Ambot ko may unod na ba ni siya? Ewan ko kung may laman ba tong ano.
May laman dugay na ang to.
Mm-hmm.
Yung mag.
Turok. Turok lang na siya din he guys. Turok lang. Ambot ko may ada ba siya unod. Magtesting na ta og gabot <laughs> kung naa ba. Naa ba siya unod. So ipapakita na lang namin mamaya guys kung paano magluto ng talbos ng kamuting kahoy. Ayun. See you mamaya guys. May ginataan na tayong niyog. Hindi ko na pinakita na nagkudkod ako niyan. Ayan. Sinaganaga, ginaganyan pa yan guys. Yan. Igurot-gurot o gagmay. Kagud ng lubi. So mamaya, mamaya pakita ko sa inyo kung paano magluto niyan.